Oh, shout out.
Shout out mga kamaster. Dito kami, mag-iihaw kami ng ano, isda kasi ano, ma
Giihaw kami ng isda. Oh. Ang huli namin, ihaw kami.
ito, yung iba.
Ito, oh. Buhay na buhay pa.
Yung iba nandun sa kasama namin kasi gihiwalay kami, hiwalay-hiwalay.
Ito mga huli namin. Yan. Ito na, mga kamaster, luto na. Oh.
Hmm.
Kain na na.
Tayo.
Hmm. Kain na. Luto na inihaw namin na isda.
Yan. Mukbang tayo mga kamaster.
Gutom na. Hmm.
Hmm.
Wala lang asin. Masarap naman kahit walang asin.
Ano? Ulit mo na ba ni?
Hmm. Tilapia na inihaw. Oh. Doon mga kasama namin. Yun. Ito, humabol pa yung isa. Gugutom daw siya. Nag-ihaw din. Wala.
Ito yung isa oh, kamaster namin.
Big Master.
Ano siya, nagtatalangi.
Ito, kinain na namin. Oh. Oh, busog. Yung isa hindi pa busog.
Tagta napurak.
Uy. Yung isa.
Inukbang na yan. <laughs>
Ayaw na magpaawat. Ginugutom na talaga siya.
Kinain niya pati buring.
Kawawang nilalang. <laughs>